Hi mga mi! For today's video ay may request ulit si Lolo na lulutuin natin. Nag-request siya na magluto ako ng eggplant with salted fish and minced pork. So tara, samahan niyo ako magluto! At ito ang mga kakailanganin natin. Talong, apat na piraso yan, medium size na talong. Tapos ito, yung salted fish in oil, parang tinabal sa atin sa Bisaya. Tapos minced pork na marinate ko yan ng salt and pepper, and yung oil galing dito, nilagyan ko din siya. At ayan na yung salted fish na ano ko na siya, na gayat-gayat ko na. Tapos ginger, yellow bell pepper, tapos yung garlic. So tara, magsimula na tayong magluto. Ayan, nakapagpainit na ako ng mantika. Ilagay na natin. Ako kasi una kong nilalagay yung ginger. Tapos, yan. Antayin lang natin na lumabas yung aroma ng ginger. Tapos ilagay na natin ang garlic. Tapos, isunod naman natin na ang garlic. Pag naamoy nyo na yung aroma ng garlic, ay isunod nyo na yung bell pepper. Wala kasi akong red bell pepper, kaya yellow lang ang gagamitin natin. Ewan ko kay Lolo. Namili siya, pero hindi naman niya kinumpleto. Siya ang bumili nito, ako lang ang nagluto. Ayan. Sunod naman natin ilagay yung ginayat-gayat natin na salted fish. Lutuin lang natin ng saglit. Tapos ilagay na natin yung minced pork. Ilagay na natin yung minced pork at igisa lang natin. Igisa lang natin na maigi. Tapos pag medyo hindi na siya pula, ay lagyan natin ng konting tubig, pampaluto lang talaga sa karne. Yan, nalagyan ko na yan siya ng konting tubig, siguro mga kalahating baso lang, or wala pang kalahating baso, yung nilagay ko. Tapos pag ganyan na siya, pwede na natin ilagay ang ating mga talong. Ganito. Mamaya na natin siya timplahan pag na-incorporate na natin lahat. Kasi di ba, maalat na yung salted fish, tapos na-marinate ko na din yung minced pork. So baka masobrahan naman sa alat. So mamaya na natin siya timplahan. Takpan muna natin. Balikan natin siya later. Ngayon ay titimplahan na natin. Pag ganyan na yung kulay ng talong, titimplahan na natin siya. Ako, ano lang, konting Magic Sarap. Tapos, konting Kikkoman soy sauce. Tapos, lagyan din natin siya ng asukal, pangpabalanse lang sa alat. Tapos, pag ganyan, i-mix, mix, mix lang natin. Tapos, takpan natin. At hintayin natin na maluto. Yun na. At saka, tapos na yung niluluto natin. Yun lang. Hindi natin siya masyadong tagalan ng paghalo-halo kasi baka madurog naman na yung talong. Ganyan. So, ayan na yung ating niluluto na talong with salted fish and minced pork. Ganyan lang siya at tapos na. For sure, pag ginawa niyo to, magugustuhan din to ng pamilya niyo kasi ang lasa niya ay lasang Pinoy din talaga.
Pang Pinoy din. Pasok na pasok to sa panglasa ng Pinoy. Yung mga paalat ng mga Pinoy na medyo maalat-alat. Yan, pasok na pasok yan. So, ayan. Sana ay may natutunan kayo at kung gagayahin nyo man tong ganitong luto, pakitag ako ha. Thank you! Bye! Paalam!